Hello guys, at magandang umaga sa inyo. Ayan, first time kasing ipapa change oil natin si Sayarah, kaya samahan nyo muna ako at ipapa-change oil natin siya. Kasi sabi sa atin ng company na three thousand kilometers ay ipapa-change oil na natin at itong ating sasakyan. At naka three thousand kilometers na nga tayo magsimula nung ginamit natin guys. Halos nasa six months lang din naman natin siya nagamit. At ito nga guys, uh, ito na yung pagkakataon para ma-change oil natin itong ating sasakyan. At titignan natin mamaya kung ilan ba yung aabutin natin sa pag-change oil ng ating sasakyan guys. O kung magkano ba yung magagastos natin sa pag-change oil nitong sasakyan. Kasi first time natin at hindi din natin alam kung magkakano ba yung gastos natin guys. Kaya naman kasi umabot ng six months itong ating sasakyan bago natin na change oil kasi talagang ginagamit lang naman natin siya sa pagro-rolling. Halos sa apat na beses lang natin siya nagagamit sa isang linggo. At yung ikot lang naman natin guys ay dito-dito lang din sa lugar namin at doon sa kabilang bayan. Halos wala pa namang ilang kilometers yung naitatakbo niya sa isang araw. At dapat At ito nga guys yung ilalim ng ating sasakyan guys. Ayan, first time natin siyang ipa change oil. Ayan, ito yung ating makina sa ilalim. Ayan, first time natin siyang makita sa loob. At ayun nga guys, okay pa naman yung kanyang pangapang ilalim. Maganda pa naman yung parang pinaka niya, flooring niya. Ayan, pinok pa. Dinugtungan lang pala nila ito. Ayan. Ating tambutso. Ayan guys. At nakalip nga siya.
At ito nga guys, katatapos lang natin siya na ipa-change oil at okay na ulit yung ating sasakyan. At ang sabi naman kasi nila ay ten thousand kilometers yung tatakbuhin ng ating sasakyan bago ulit siya ma-change oil. Kasi ito guys ay polysynthetic yung kinarga nilang langis. Kaya iti-test drive muna natin siya guys. Tara, samahan niyo ako at iikot muna tayo sa palengke.
Natin siyang i-change oil, papacheck natin yung hangin niya kasi malalambot yung ibang gulong guys. Ayan. Tara, samahan niyo ako.
Ano?
Yang
Gulong niya.
malambot no? Pinakanto nga, ay tumatalbog-talbog kapag ano, tumatakbo ng At, at ayan nga guys, na ibalik na natin si Sayarah sa kanyang parkingan na naman at okay na naman ang kanyang makina. At marami pa tayong uh, kailangan gawin dito sa ating sasakyan kasi kanina pinacheck ko yung kanyang gulong guys ay medyo maluwag daw yung rack and pinion niya kaya medyo maingay kapag nasa lubak siya. Ayan, meron siyang papalitan. Ito guys yung kanyang papalitan natin. Ito. Kapag ka may budget tayo, ipapapalitan natin siya guys. Ayan. At ayan nga guys, okay na naman yung kanyang makina at maganda naman yung kanyang takbo. Ayan. First time natin siyang mapa-change oil.
At ayan nga guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito sa Pinoy Negosyo. Ayan, meron na naman tayong nagawa sa araw na to at napachange oil natin yung ating sasakyan habang wala tayong rolling guys. Ayan, maraming salamat.